Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pag-aaral tungkol sa kapunuan ng Diyos sa mga kakulangan ng ating mga buhay. Ang ating paksa ay pinamagatan nating The Great Provider. Sa araw na ito, ating tatalakay ng tungkol sa malayang pamumuhay, ang puno ng ubas. Ang bawat taong pinalaya na ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus ay tuluyan ng malaya at hindi na alipin ng kasalanan at kasamaan. Hindi natin kayang palayain ang ating mga sarili sa sarili lang nating lakas. Diyos lamang ang makakakaya nito sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kadalasan nagpapanggap tayong malaya subalit hindi naman totoo sa buhay natin. At dahil dito tayo ay nagkakaroon ng kapaguran. Ito pa ang madalas na nagbibigay sa atin ng takot. Nahihirapan na tayong gumawa at lagi tayong nag-aalinlangan. Umiiwas na rin tayo sa iba at ayaw nating makitungo sa kanila sapagkat takot na tayong malaman ng iba ang totoo nating kalagayan. Sa mga panahon na kaharap natin ang ibang tao, hirap tayong makisama dahil puno tayo ng pagpapanggap. Sa ganitong sitwasyon ng ating buhay, tayo din ang nahihirapan at bilanggo tayo ng ating sariling pagpapanggap. Kaagapay, nakakapagod ang pagkukunwari. Wala kang kagalakan, wala kang kapayapaan. Punong-puno ng kakulangan ang iyong buhay at wala ka namang kakayanan na palayain ang sarili mo sa sarili mong lakas lamang. Kaagapay, kahit kailan hindi natin pwedeng pekehin ang kapayapaan, ang kagalakan at ang pag-ibig. Ang malaking problema ng tao kaya nabibigatan ay kinakaya niya ang problema sa kanyang sariling lakas. Mahihirapang makaraos sa buhay ang ganitong uri ng pamumuhay. At ito yung mga taong sa huli ay nawawalan ng lakas at nawawalan ng pag-asa. Ayaw nilang humakbang at tila bagang gusto nang sumuko.
Kaagapay, sa mga panahong ito, hayaan mo sanang ang gawa at bunga ng Espiritu ang kusang kumilos sa buhay mo sa pamamagitan ng pakikiisa mo kay Kristo. Ang sabi sa Juan, Kabanatang 15, mga talatang 5 hanggang 8, Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin gaya ng sanga ay itinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon, inihahagis sa apoy at nasusunog. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at matutupad iyon para sa inyo. Napaparangalan ng aking Ama kung kayo'y masaganang nagbubunga at sa gayon, kayo'y magiging mga alagad ko. Kung tayo ay nakadugtong kay Kristo, kaagapay, siguradong magiging mabunga tayo at doon makikita ang iyong kalagayan sa mga bunga ng Espiritu sa buhay mo. Ang banal na kasulatan ay nagsasabing alisin ang anumang kabigatan at anumang kasalanan. Ang sabi sa mga Hebreo Kabanatang 12, mga talatang 1 at 2, kaya nga dahil sa napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Kaagapay, tayo ay binili at tinubos sa malaking halaga, kaya hindi dapat sa atin ang pagpapaalipin sa mga bagay na ito. Matagal ka nang pinalaya ng Panginoon. Mabuhay kang katulad ng isang malaya. Anumang sitwasyon ng buhay mo sa mga oras na ito, walang nalilingid sa Diyos. Kung ang mga tao at sitwasyon ang totoong problema, di sana'y tinanggal na ng Diyos sa mga ito sa buhay mo. Subalit hindi, ang ginawa ng Diyos ay ikaw ang kanyang pinalaya. Kaagapay, lahat ng kakulangan ng buhay mo, ang Panginoon din ang magpupuno. Matuto tayong umasa sa kanyang lakas at tiyak na di tayo mabibigo.
Maaari kang lumapit sa Panginoon sa oras na ito na may pagpapakumbaba at nagsasabing, Panginoon, isinusuko ko po ang aking kalagayan sa inyo, na kayo ang magpupuno sa anumang kakulangan nito, Panginoon. Akin din pong hinihiling na ako po'y pangunahan ninyo sa lahat ng aking gagawing hakbang at pagpapasya. Kailangan ko ng inyong pagsama at paggabay sa pangalan ni Jesus. Amen. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, pagpalain ka ng Panginoong Jesus.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.